So ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating uh, YouTube channel. So ngayon pong araw na ito ay babalik na naman tayo sa sa L T O dahil ayusin natin tong discrepancy dito sa ano natin, sa papel natin. No, babalik tayo ng L T O at inagahan ko na ang oras ay seven thirty ng umaga. So most probably nandun tayo ng mga bandang ano, alas otso o eight thirty. So ayan, kasi nga hindi ako mapakali kagabi, halos hindi nga ako nakatulog na maayos <laughs> dahil dito eh. Bad trip kasi ako. So papaayos natin to para at least wala na tayong problema. Kasi kung hindi natin papagawa to in the long run, magkakaroon tayo ng problema rito. Lalo na kung masisita tayo, no, ng H P G. Mangyayari, parang hindi ito yung papel ng sasakyan na to. <laughs> Ang dami kasing error eh. So itatama lang natin, ipapatama natin para walang issue. Kaysa naman kasi pag, pag tumagal tapos hindi natin papaayos, ang mangyayari niyan, magbabayad tayo sa mga ano, sa mga problema. No? Tayo yung magkakaproblema ng malala. Kaya yun. So yan, lakarin na muna natin ngayon. Grabe mga master. So yan na nga. Sana ano, sana konti pa lang yung tao ngayon para ano, para maaga tayo matapos. Expect ko bago mag-lunch. <laughs> Printing lang naman yan, edit lang naman yan, tapos ipiprint, i-reprint lang eh. Tingin ko mabilis lang yan. Wala na naman tayong ibang kukunin eh. O, sana maayos na nila, no? Ah, kung isang letra lang ang nagkamali sa address ko, gaya nga ng kahapon kasi yung vlog natin, kala ko kasi sa address lang, isang letra lang. Okay na yun eh. Wala nang problema dun eh. Typographical error sa letra ng address, isang letra, wala. Pwede na yun makalusot. Pwede, pwede na yun. Ang problema, nung chinecheck ko talaga siya maigi, dumami ng ano, gusto yung mga issue. <laughs> Kaya yun. Buti na lang kamo, nag-check agad ako, no? Uwi ng bahay. Tapos yun nga, nakita ko yung, uh, ano eh, tawag nito yung seating capacity. Lima eh. Naging lima lang, imbis na walo eh. Okay na nga sana yun eh. Pinalagpas ko na yun eh. Kaso habang chinecheck natin, dumadami ng dumadami. Kaya yun.
No choice talaga. Lalo na nakita ko yung modelo ng sasakyan na iba. <laughs> Naging pick up to eh. Parang kasi may pick up na B twenty. So parang naging ganun siya. Ay hindi, naging ganun talaga siya, no? Mali-mali talaga. Kung pick up na B twenty naman to, parang mangyayari parang ano din, ah, kolorum din na B twenty. Kasi nga, ang B twenty na, ay B two thousand na ano, na, na Mazda is three-seater lang. Two-seater nga lang yun eh. Eh kung may makakasita sa atin na ano na marunong sa sasakyan, ta yari na tayo, sasabihin B two thousand to tapos van. <laughs> Dapat ang B two thousand is pick up. Hindi naman tayo ano, B two thousand eh. Tapos ang seating capacity, lima. So doon pa lang talaga, ano na eh, mali na yung papel. Ayun eh, kailangan natin ano, ayusin. Problema lang ngayon, traffic. Okay. So ayan mga master, ang oras ay alas otso ng umaga. So sakto-sakto lang yan pag, pagdating natin doon, diretso na tayo sa loob. Tayo. Dito na tayo ngayon sa L T O at ayusin na natin yung papel natin, no. Grabe. Umuulan pa. Ayan, lakarin na agad natin to habang konti pa lang yung tao, pero ano, ang hirap na mag-park. <laughs> Oh, hindi. Tapos di ko ba i-change? Ate?
Sige sir, tabi lang. Tatawagin ko kayo sir.
Ah, sige.
Lahat po ng tatawagin, pipila po sa window nine, pakihanda po mabayad. Pila po tayo, Sir Crisanto.
Tatawagin daw. Ayan.
Lot fifteen.
Oo.
Lot fifteen tapos, bakit nauna yung black?
Black. Hmm.
Hindi, kailangan sunod-sunod yan.
Oo.
Ano ba yan? Motor.
Mga gaano to tatagal, boss? Kasi uuwi ako ng B.
Ayan, dito sama kita. Kasi hindi ako makapag-desisyon yan eh.
Tama naman kasi yung papel. Paglabas, nag nagkamali-mali na.
Hindi, mali talaga bro. Ayan oh. Ito nga yung print out. Basahin mo.
Hindi, tingnan nyo yung original na papel.
Yung original wala yun. Yung nasa system. Ay, yung nasa system mo eh. Ayan mo. Yung E two thousand dito sa C R mo. Pero sa system, ito mo.
Ang B two thousand kasi pick up.
Oo nga. Ayun ang nasa system ng Stratcom.
Ganun.
Kung ano nandyan, yun talaga lalabas.
Ba't ganun?
Five-seater din nakalagay dyan. Tingnan.
Hindi, ang, yung B two thousand, three-seater lang yun eh.
Pwede mo bukas. Bukas na pa o. Yan sir. Eh, i-copy sir. Dito sa printout naman tol.
Ito yung mga dokumento niya.
Andyan. Ito yung.
Hindi, balik mo sa kanya 'to kasi hindi pa naman magagawa ngayon, eh.
Hindi, records na natin yan.
Ah, records na ba natin 'to?
Oo.
Bale ang mali yung series.
Oh, E two thousand dapat siya eh. Tapos yung passenger capacity.
Passenger ilan? Ilan dapat?
eight po.
Hmm.
Mga, sir.
Pag sinita ka, pag biniyahe mo, andyan na may mga dokumento, di ba?
Oh.
Sinirox mo lahat, may H P D clearance na naman dyan eh. Tamo, nagkaroon lang ng ano.
Okay, yung naalala ko kasi minsan, mga gaano po katagal yan, sir?
Pwede mo itakbo yan. Pwede mo naman itakbo yan.
Mga, mga gaano po tatagal kayo?
Te-text na lang po namin kayo sir kasi papadala pa rin namin ng Quezon City ho yan sir, sa L C R.
Ah, wala pang ano, sige. Pero valid naman po kaya to kung ba bumiyahe ako tapos masita ako. Papakita ko lang to. Okay. Sige sir, salamat po. So ayan mga master. Yun na ang ano, ang problema natin. Ah, walang kasiguruhan kung kailan makukuha yung yung van, no? Walang kasiguruhan kung ay, walang kasiguruhan kung kailan mababago yung series number nito. Pati yung address. So, ang sabi sa akin, tatawagan na lang ako kasi ipo-forward pa nila sa Quezon City. Yun. Hindi natin alam kung may babayaran pa tayo, di ba? Bahala na. Ang mahalaga, na-report na natin sa kanila na ganun nga yung problema.
So ayan mga master, na, na-action na naman na, no? Na-action na na yung problema natin. Pero ang sabi sa akin doon sa loob, matatagalan pa to, di ba? Matatagalan pa talaga siya. Walang kasiguruhan na makukuha agad natin. Ang sabi, iti-text daw ako, tapos babalik ako, tapos ipapasa ko sa kanila tong original para makorek na yung mga discrepancy dito sa papel. Pero tinanong ko naman na sa loob kung okay lang ibiyahe ko to kung masisita ako ng H P G. Eh, sabi, okay naman, no? Basta ipakita ko lang yung mga kaukulang papeles na nandito na katunayan na ano, ito nga yung <laughs> sasakyan. So ayun mga master, ang nakalagay sa modelo ng sasakyan sa Stradcom nila, Stradcom ba tawag doon? B two thousand talaga, no? Sa lumang system. Pero sa C R is E two thousand. And sa ano naman, appearance naman talaga is E two thousand naman talaga. Kaya lang, ang mali doon, yung sa system mismo, no? Doon nagkamali, nagkamali ng type yung ano, yung siguro yung nagta-type noon, yun ang may problema. So hindi naman naayos ng unang may-ari kasi syempre rehistro, rehistro lang naman sila, no? Tsaka wala naman change of name na nangyari. So ngayon lang natin nakita yung issue ng sasakyan na ganun nga, sa system is may problema. Tsaka nakita naman na yung, nakita naman na nung lalaki na yung sasakyan na to eh. Uh, hindi naman magsisinungaling yan. <laughs> Nakita niya man niya kung ano talaga yung unit. So yun. Ang mangyayari nito mga master, aabangan natin. Hindi natin alam kung isang buwan o dalawang buwan o ilang buwan yan. Pero ang importante, na-report na natin, no? Eh, kahit abutin ng taon yan, basta nasa akin yung papel, walang problema yan. So ayan mga master, no? Ah, uh, sa bagay, sa akin mga master, yung nangyari ngayon sa atin, no, okay na rin sa akin yun. Kahit na, kahit na medyo matagalan pa yung pag-release nila ng papel, kasi ang kailangan ko lang talaga confirmation galing sa L T O mismo na hindi tayo magkakaroon ng problema kapag nasita tayo. Diba? At least na-photocopy natin yung mga original papers. Ayun, eh, At least meron tayong ano, pinanghahawakan ng mga papeles. Katunayan na yun nga, merong typographical error sa ano, sa papel ng sasakyan. Kasi nung kahapon, wala talaga tayong pinanghahawakan maliban doon sa O R C R lang eh. Eh kung masisita tayo, hindi tayo paniniwalaan, no? Kung ano nung hahanapin sa atin malamang. At least nakuha ko ulit yung mga papel sa loob para patunay na pag nasita tayo sa kalsada, may na-checkpoint tayo, tapos nasita tayo, meron tayong ipapakita sa kanilang pruweba na under process yung ano, yung pag-ano ng papeles nito. Yun, yun lang naman yung ano ko, security ba. No, at least okay na sa akin to mga master, no? Kahit na matagalan pa nila akong tawagan kasi ala, expect na natin dito sa atin. Grabe pala, no? Kaya dun sa mga bibili ng mga second hand na sasakyan at magpapatransfer ng ng papeles, siguraduhin yung ano, tama yung ano, tama yung papel kasi sobrang abala kapag ganyan na nagkaroon ng error. Ang tagal, tagal ng proseso nila. Kaya naman sa, sa atin, hindi pala normal yung error natin kasi sa series na, sa series ng sasakyan yung problema eh. Tapos meron pa mga kailangan palitan, diba? Pati yung address, <laughs> nagkamali. Kaya yun. Importante na ano na, naayos na natin. So yun lang mga master, kaya ano yan, ah, paalala ko dun sa mga bibili ng mga segunda mano sasakyan. Suriin nyo mabuti yung papel ng sasakyan. Sa atin wala namang problema eh, di ba? Nagkaroon na ng problema nung transfer na eh. Pero kung hindi natin transfer, wala namang issue. Kasi yun naman ang nasa papel talaga eh. Nasa O R C R niya eh. Nung nalipat na lang sa atin, nagkaroon na ng problema. <laughs> Grabe.
Kaya agoy, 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 agoy talaga. At least naayos na natin. Yan ang ano ko eh. Kaya hindi ako makatulog kagabi. Puyat tuloy ako. Hindi ko alam kung anong gagawin natin. Malalaman lang talaga natin kapag linakad natin yung mga papel. Kaya doon sa mga bibili ng segunda mano sasakyan, huwag kayong papayag na mayroong problema yung papel. Kahit isang letra lang or kahit na maliit na detalye, kasi napakalaking problema niyan pagdating ng panahon. Lalo na kung ibebenta mo yung sasakyan, tapos pagdating sa legalities, problema yan. Alam niyo naman dito sa atin, sa mundong ibabaw, papel ang, um, ang umiiral mga master. Kung ano yung nasa papel, yun ang paniniwalaan. Lalo na sa mga sasakyan, di ba? Kaya siguraduhin nyo mabuti na tama yung mga detalye. Buti sa atin na ano agad natin, na check agad natin. Okay, so yun lang mga master. Sana may natutunan yung iba. At ayun. Sana sa mga bibili ng segunda mano sasakyan, kailangan basahin nyo maigi yung mga detalye, no? Para walang ano, wala kayong issue. Sa atin okay na. Masaya na ako, naayos na natin. Bahala na sila kahit tawagin pa ako nila next year, okay lang sa akin. Basta may papel akong pinanghahawakan. <laughs> Wala na sa akin yung mga master. Wala namang alarma yung sasakyan, kaya okay lang.